Isa ka rin ba sa mga nagtatanong kung saan nga ba nagsimula ang ating wika? Ano-ano nga ba ang mga teoryang pinaniniwalaang pinagmulan nito? Yan ang ating aalamin sa pagpapatuloy ng bidyong ito. Magandang araw sa ating mga tagapanood. Ako nga pala si Binibining Annabel Estrella, isang nagsasanay na guro sa Asignaturang Pilipino. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang pinagmulan ng wika. Batid ko na alam niyo na ang kahalagahan nito. Ito nga ay isang instrumento sa ating pagkakaunawaan. Ngunit may ilang pagtatalo pa rin kung saan nga ba nagsimula ang ating wika.
Ano kaya ang masasabi ng mga lingwista patungkol dito?
Ang mga lingwistang nag-aaral at nagsusuri ng wika ay nakakalap ng impormasyon patungkol sa mga teoryang posibleng pinagmulan daw ng ating wika. At ang ilan nga sa mga ito ay ang teoryang Dingdong, teoryang Bow-wow, teoryang Pupu, teoryang Tata, at teoryang Yohiho.
Simulan natin sa teoryang Dingdong. Nagsimula ang wika sa panggagaya ng mga sinaunang tao sa tunog ng kalikasan. Ito marahil ang dahilan kung bakit ikinakabit ang boom sa pagsabog ng bulkan at splash sa paghampas ng tubig sa anumang bagay at whoosh sa pag-ihip ng hangin. Sinasabi na ang panggagaya sa mga tunog ng kalikasan ay bunga ng kawalan ng kaalaman sa mga salita ng sinaunang tao. Ginagamit nila ang mga tunog upang pangalagaan ang mga bagay-bagay sa paligid dahil malaking tulong ito sa paglikha ng wika. Dumako naman tayo sa teoryang Bow-wow. Sinasabing ginagaya ng mga sinaunang tao ang tunog na nililikha ng mga hayop. Tulad na lamang ng bow-wow para sa aso, ngiyaw para sa pusa, kwak-kwak para sa pato at mu para sa baka. Pinaniniwalaang nabuo ng mga primatibong tao ang kanilang unang salita sa panggagaya. Sinasabing kagaya ng mga sanggol na nag-uumpisang magsalita, ginagaya ng mga ito ang mga tunog na kanilang naririnig. Ngunit marami pa rin ang hindi sang-ayon sa teoryang ito sapagkat sa bawat bansa ay naiiba ang mga tunog na nililikha ng mga hayop kahit na pare-pareho naman ang mga ito.
Sa teoryang pupo naman, nagmula raw ang wika sa mga salitang namumutawi sa bibig ng mga sinaunang tao nang makaramdam sila ng masisidhing damdamin. Tulad na lang ng tuwa, galit, sakit, sarap, pagkabigla, at kalungkutan. Halimbawa na lamang ang patalim, ito ay ay-ay sa bas na winiwika tuwing nasasaktan. Ang ibig sabihin ng ay-ay sa bas ay aray. Dumako naman tayo sa teoryang tata. Sinasabi na may koneksyon daw ang kumpas at galaw ng kamay ng tao sa kanilang dila. Ito raw ang sanhi kung bakit natuto ang tao na lumikha ng tunog at matutong magsalita. Ayon sa nag-aral ng ebolusyon ng tao, ang wika raw ay mula sa kumpas at galaw na humantong sa pagkilala ng wika. Ang teoryang Yohiho. Sinasabi dito na ang wika daw ay nabuo mula sa pagkasama-sama ng tao lalo na kapag nagtatrabaho. Ang mga tunog o himig na namumutawi sa mga bibig ng tao kapag sila ay nagtatrabaho ng sama-sama ay sinasabing pinagmulan ng wika.
Sa kabila nga ng mga teoryang nagtangkang magpaliwanag tungkol sa pinagmulan ng wika, hindi pa rin matiyak kung saan, kailan, at paano nagsimula ang paggamit ng wika. Bagamat patuloy pa rin ang pagtuklas sa pinagmulan nito, hindi pa rin mawawala at mababago ang katotohanan na ang wika ay patuloy na nagbabago at umuunlad, kasabay ng pagbabago ng panahon at ng lipunan.